Kumusta mga kasaliksik? Sigurado akong alam mo na na ang syudad ng Dubai ang isa sa pinakamayamang lugar sa ating planeta. Pero alam mo ba talaga kung gaano na lamang naiiba ang buhay ng mga residente dito kumpara sa ibang mga tao? Kaya mula sa pagbabaliwala sa mga milyong-milyong halagang sasakyan hanggang sa kotseng babago sa buong mundo, ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakamamanghang bagay na sa Dubai mo lang makikita. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Abandonadong Supercars. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na sa syudad ng Dubai sa bansang United Arab Emirates ay mayroong mga magagarbong sasakyan na umaabot sa milyong dolyar ang halaga na iniiwan at inaabandona na lamang ng mga may-ari nito? Ganito ang kadalasang nangyayari sa maraming mga establishmento sa syudad kagaya ng pinagdaraanan ng mga airport na tila ba napupuno raw ng ganitong klase ng mga sasakyan na kadalasang hindi na binabalikan ng mga nag-iwan, kung saan habang ang ilan dito ay mayroon ng sira ay karamihan sa mga kotse ay para bang kabibili pa lamang, kung kaya't makikita na lamang kung gaano sila pinaghihinayangan ng mga tauhan ng gusali. Ang ganitong klase ng pangyayari ay nagpapatunay lamang kung bakit ang syudad ng Dubai ang isa sa pinakamayamang lugar sa ating planeta na talaga namang makikita pa natin sa susunod na mga bagay na ating tatalakayin. Number nine, Exotic Pets. Kung pamilyar ka na sa syudad ng Dubai ay sigurado akong alam mo na na karamihan sa mga naninirahan dito ay mayroong matataas na estado at sadyang mayayaman na talaga namang maipapakita ng kanilang mga alaga na kumpara sa ibang mga tao na kadalasang aso at pusa lamang ay sadyang mahilig sila sa mga exotic na hayop, kung kaya't karamihan sa mga residente ng lugar ay may nag-aalaga ng mga tigre, leon, cheetahs at iba pa na nagagawa pa nilang ilakad at ilibot sa gitna ng kalsada. Dahil dito ay sikat ang trabaho ng mga propesyonal na nag-aalaga ng ganitong klase ng mga hayop upang masiguradong ligtas at maayos silang maililibot sa labas nang hindi nakakagambala sa ibang mga tao. Ang ganitong klase ng pag-aalaga nga lang ng mga exotic na hayop ay ginawang ilegal ng otoridad ng lugar taong twenty seventeen, kung saan ang mga inaalagaan nila noong mga tigre, leon at iba pa ay napilitan nilang isuko at ibigay sa mga eksperto na nagdala dito sa mga animal shelter kung saan sila wastong maaalagaan at mabibigyan ng sapat na proteksyon. Dulot ng karamihan sa kanila ay nalalapit ng maubos sa ating kalikasan. Number eight, Social na bus stop.
Hindi na bago sa ating kaalaman na ang paghihintay ng mga pampublikong sasakyan ang isa sa pinakakinaiinisan at kinababatripan ng maraming mga tao. Pero ang ganitong problema ay hindi nararanasan ng mga tao sa Dubai. Dulot na simula pa noong two thousand seven ay pinalitan na ng otoridad ng lugar ang mga bus stop sa syudad kung saan tila ba gusali na ang mga ito na mayroon pang aircon na makatutulong upang masiguradong komportable at hindi maiinitan ng mga taong sisilong muna rito. Maliban sa hassle ng pagsakay sa mga pampublikong sasakyan, ay sadyang mainit din sa syudad ng Dubai, kung kaya't ang ganitong klase ng sosyal na bus stop ay talaga namang nagustuhan ng maraming mga residente, kung kaya't mas lalo pang pinadami ng otoridad ang mga de-aircon na sakayan ng bus na umaabot na ang bilang na six hundred thirty-six sa kasalukuyan. Number seven, pinakamataas na gusali sa mundo. Kung pag-uusapan lamang natin ang bagay na sadyang kilala ang syudad ng Dubai, ay hindi natin dapat makalimutan ang Burj Khalifa, na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamatangkad na gusali sa lahat, kung saan magmula sa sahig hanggang sa tuktok nito ay umaabot ang kanyang taas sa walong daan at tatlumpung metro na talaga namang tinitingala ng maraming mga tao kada araw. Saksamang palad ay dahil sa taas ng gusali na ito na ipinatayo taong two thousand ten ay sinasabing tatlong buwan ang itinatagal para lamang malinis ang kabuuan ng kanyang katawan na talaga namang gugulat sa lahat ng makakaalam. Kahit na ganito ay hindi pa rin maitatanggi kung gaano katanyag sa buong mundo ang Burj Khalifa na taon-taon binibisita ng maraming mga turista, lalo na sa tuwing sumasapit ang araw ng Huwebes hanggang Sabado, kung saan gabi-gabing nagliliwanag ang kabuuan ng gusali na libre lamang para sa publikong nakakakita nito. Number six, pinakamataas na tennis court. Maliban sa pinakamatangkad na gusali, ay kasalukuyang matatagpuan din sa siyudad ng Dubai ang pinakamataas na tennis court na nakakabit sa Burj Al Arab Hotel, kung saan matatagpuan ito sa taas na anim na raan at limampung talampakan na hindi maitatangging magpapalula sa kahit na sinong maglalaro sa ibabaw nito. Ang ngayong tennis court ay dating isang helipad na binababaan ng mga helicopter. Ngunit dahil hindi na ito nagagamit ay napagdesisyonan na lamang ng hotel na ipagamit itong palaruan ng tennis ng mga nanunuluyan sa kanilang establishmento. Ngunit dahil sa taas ng korteng ito ay hindi maitatangging imposible nang makuha at mabalik pa ang mga bolang lilipad sa gilid. At dahil sa wala pang harang ang edge ng tennis court na sadyang madalas tamaan ng malakas na hangin dahil sa pagkakatayo dito sa mataas na lugar, ay talaga namang parehong matapang at tunay na magaling sa tennis lamang ang kakayaning maglaro dito. Number five, magagarbong sasakyan.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na sa syudad ng Dubai ay mayroong mga sasakyan na gawa sa purong ginto at diamante? Ang ganitong mga sasakyan ay talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kayaman ang mga residenteng naninirahan sa lugar. Sa kadahilan ng sinasabing ang sasakyan na ito ay umaabot na ang presyo sa pito't kalahating milyong dolyar. Dulot na maliban sa pagiging gawa sa ginto, ay meron din itong tatak na Lamborghini na isa sa pinakamagarbong uri ng sasakyan sa mundo. Kung kaya't hindi na rin katakataka pa kung bakit ganito na lamang ang presyo nito. Kung sakaling mabili man ang sasakyan na ito, ay siguradong hindi rin siya maimamaneho sa kalsada. Sa kadahilan ng mataas ang posibilidad na madaming magtatangkang magnakaw nito o di kaya'y sadyaing gasgasan at siraan ng kotse na siguradong mahihirapan ng ayusin at ibalik sa dati. Number four. Gintong kubeta. Kung nanghihinayang ka na sa sasakyang gawa sa purong ginto, ay sigurado akong mas lalo kang manghihinayang kung makikita mo ang kubetang ito na mapapansing gawa sa purong ginto at mga diamante na sinasabing ginawa para lamang makuha ang world record patungkol sa pagkakaroon ng pinakamaraming diamanteng nakakabit sa kubeta sa lahat. Dulot na kasalukuyang forty thousand eight hundred fifty na diamante ang nakakabit sa inidorong ito na sinasabing umaabot ang halaga sa halos one point three million dollars na hindi maitatangging gugulat sa kahit na sino sa atin. Sigurado ako na ang lahat ng titingin sa kubetang ito ay parehong magugulat at manghihinayang dahil sa kahit na ano pa mang material ang ginamit sa pagkabuo ng mga inodoro ay hindi maitatangging iisa lamang ang paggagamitan nito na nagpapakita lamang kung gaano kadaming resources at kayamanan ang kasalukuyang hawak-hawak ng syudad ng Dubai upang makayanang bumuo ng ganitong klase ng mga kagamitan. Number three. Ospital para sa pagong. Talaga namang nakatutuwang isipin na maliban sa pagsasayang at paggamit ng mga kayamanang talaga namang magpapahinayang sa marami sa atin, ay meron pa ring mga kaganapan na nagamit ang mga yaman na ito sa mga dapat pinagtotoonan. Kagaya na lamang ng nangyari sa isang hotel sa syudad ng Dubai na mayroong rehabilitation center sa loob ng kanilang establishmento na naglalayong tulungan at kupkupin ng mga naperwisyong pawikan na kadalasang nalalagay sa peligro dahil sa polusyon sa karagatan na tayo rin naman ang may kasalanan. Ang ganitong klaseng rehabilitasyon ng isang hotel ay hindi lamang nakakatulong para sa mga hayop sa karagatan, kundi para na rin dumami ang mga turistang bumibisita sa lugar na matapos maalagaan ng mga pawikan ay magdidesisyon namang manuluyan sa lugar na magiging dahilan para kumita ang establishmento. Number two. Dubai Miracle Garden.
Maliban sa mga magagarbang mga kagamitan ay matatagpuan din sa malapit na syudad ng Dubai ang ilan sa pinakamalaking disyerto sa ating planeta. Kung kaya't hindi maitatanggi na mainit ang lugar na ito. Kung kaya't talaga namang perpekto ang ibinigay na pangalan sa Miracle Garden dahil sadya namang milagro na magtagumpay sila sa proyektong ito. Taong twenty thirteen, nagbukas ang hardin na ito na bukas sa publiko, kung saan mapapansin na tila ba isang Disneyland ng lugar na gawa lamang sa mga bulaklak na ayon sa mga tauhan na nagtatrabaho dito ay umaabot daw ang bilang sa anim na pung milyon, kung kaya't sobrang makulay ang bawat tanawin sa lugar. Nakasabay pa ng mabangong halimuyak mula sa mga bulaklak ay talaga namang hindi nakatakataka pang malaman na binibisita ito ng isa't kalahating milyong mga tao kada taon. Dahil sa taon-taon ding nagbabago ang disenyo ng Miracle Garden, ay talaga namang hindi nagsasawang bumisita rito ang mga turistang dumadayo pa mula sa mga malalayong lugar para lamang makita ang ganda ng tila ba milagrong hardin na ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita kung gaano na lamang kayaman ang syudad ng Dubai dulot na pati ang kanilang mga sasakyan ay mayroon ng swimming pool na pareho raw magsisiguradong magpapalamig sa makina ng sasakyan at tila ba magsisilbing libangan na rin ng mga mayayaman. At ang dahilan para maging totoo ang ganitong klase ng sasakyan ay ating pag-uusapan sa huling numero. Number one. Amphibious Car. Hindi na talaga natin maitatanggi pa na ang syudad ng Dubai ay sadyang mas advanced kumpara sa karamihan ng mga lugar sa ating planeta na maipapakita ng sasakyang ito na pwedeng gamitin mapalupa man o tubig, kung saan ang amphibious car, kagaya ng pangalan nito ay para bang mga amphibian. Sa kadahilan ng pwedeng gawing sasakyan, mapalupa man o karagatan na makatutulong daw upang makatipid ang mga tao sa pera para hindi na sila bumili pa ng mga bangka. Maliban sa pag-andar sa ibabaw ng tubig ay pwede rin daw lumubog at gumana sa ilalim ng dagat ang ganitong klase ng sasakyan na para bang mga submarine na hindi maitatangging magpapamangha sa marami sa atin at posibleng bumago pa sa paraan ng transportasyon ng buong daigdig. At yun ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga naman kahit nakilala natin ang syudad ng Dubai sa pagiging isa sa pinaka mayamang lugar sa planeta, ay sadyang may mga gamit at bagay pa rin mula rito ang tiyak na gugulat sa lahat sa atin. At dahil sigurado na nga na ang lugar na ito ang isa sa pinaka asensadong syudad sa mundo, ay hindi na talaga nakakagulat pang isipin na isa rin ito sa lugar na pinaka pinipiling pagsapalaran ng ating mga O F W. Kaya para sa'yo, alin sa mga kakaibang bagay na ito ang pinaka nakakagulat sa lahat? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.